So now I... Pinaiksian ko na naman yung buhok ko. Diba kasi nung last week parang hanggang dito na yun eh. Kaya lang, di ba nga, mainit. So, pinaiksian ko siya. Hanggang dyan na lang. Char. Tsaka ano, mainit talaga ako ngayon kasi malapit na yung aking buwan ng ano. So, di ba parang namamanas ako ngayon. Pero yung eye bag ko laging manas yan. <laughs> Parang ano, ganyan ako, basta malapit na. Malapit na yung kalaban ko. Monthly. Laging kunting galaw, init. Kunting galaw. Parang ano, parang kunting galaw, mainit yung ulo. Ganon. Parang araw na lang ata yung bibilangin ko, lalabas na talaga. Lalabas na yung <laughs> buwan ng kinaiinisan ng lahat. Ewan ko ba, ba't ganun?
The next day.
Hi! Taka kayo, no? So, basta mga ganitong video, sinisipag ako niyan. So, may, may sumisingit talaga isang langgam. At uh, alam niyo naman siguro kung anong lulutuin ko dyan pag ganyan may kamatis na may sabaw. So, pag ganyan na may sabaw tapos may kamatis, ibig sabihin, nilaga yan. Charot. <laughs> Magsinigang tayo dyan. Sinigang. Medyo nakatanggap tayo ngayon ng ayuda. Sinigang tayo na ribs, man. Yan. Medyo marunong tayo ngayon magluto. Nagdudurong, nagrurunong-runungan na naman tapos may update. Oh. Ayan. So, bumili kami nga ng gulay. Siyempre, binibili lahat. Binibili ngayon, wala nang libre. Nakakalibre ka lang pag meron libre. Pag wala, edi bibili. Huh?
Voice over to me, lipong ka. So, hinahanda ko nga dyan yung gabi. Habang, habang pinapalambot mo yung karne, magpalambot ka na rin ng gabi. Tapos, ilagay mo na lahat ng mga ingredients niya. Sahog pa. Ibuhos mo lahat ng lahat ng lahat ng lahat ng pagmamahal mo dyan. Ba't parang ganito yung boses ko? Nahihelaw ako. <laughs> Ayan. Sabay mo yung ganyan habang ano, pinapalambot mo yung karne. So, tinanggalan ko na nga pala siya ng ano, yung bula-bula sa karne, yung maitim, yung bumubula. Kasi hindi daw yung turo na, turo sa akin, hindi daw yun okay. Sino man nagturo sa akin? Wala naman nagturo sa akin. Basta alam nyo na yan. Hindi naman siya maganda tingnan. Yung bumubula dyan. And, uh, ayan, habang kumukulo siya, syempre huwag mo kakalimutan na haluin. Lumambot na yung ano, yung gabi. Ganyan yan. Dapat masarap, masarap sa sinigang yung marami rin kamatis. Pero may kulang yan eh. Pero huwag na tayo mag-inarte, huwag na natin damihan ng sahog eh. Hindi tayo mayaman. Tama na yung maraming gulay. May kulang yan. Kulang ng sili. <laughs> Hindi ako nakabili ng sili dyan. Okay na yan. Importante dyan, lasang sinigang. Ang bilis ng transition ah. Nakalagay ko na lahat ng gulay. Malambot na yung gabi, tapos yung kamatis, natunaw na. Ah, di ba? Actually, minadali ko na talaga yan kasi nagugutom na ako. Wala, wala kaming almusal niyan. So, binilisan ko na. Huwag na tayo magparte-arte ng kilos, no? Hindi tayo Barbie. Ayan na yun. Mukhang masarap, di ba? Pero maasim. Gusto ko yung maasim. Naluto ah. Hindi yung amoy mo. Charing. Ah, nilagay ko na yung kangkong. Siyempre, huwag natin huli yung ang angkong. Huwag natin kalimutan yung kangkong kasi yun yung nagpapasarap sa sinigang. Aminin niyo, hindi sasarap ang sinigang kung walang kangkong. Di ba? Hindi, hindi, hindi ka sasarap kung walang ako. Naka naman. <laughs> Magkain na, uy, gutom lang yan. Pero ngayon, nag-voice over ako na lipong ko. Yun, ano sa man gikabuhi ko. Ulam namin kasi ngayon, bulad. <laughs> Yan ang isang araw pa yan. So, anyway, bye. Luto kayo ng ganyan, masarap yan. Pero, lagyan niyo ng sili. Pero para sa akin, kahit wala ng sili, okay na. Basta lasang sinigang, okay na. Hindi naman ako maarte. Hindi tayo Barbie.
Naku, parang uulan man.
Mas lalo hindi tayo mayaman.
Hindi ka na makuha ng simento.
Yun lang. Kumain kayo. Kung ayaw nyo, di wag. Bye. <laughs> See you next time.
You ain't real. You ain't real. Let me see. But you let me see.